Mga mi, so ngayon ay pupunta tayo ng Pampanga dahil nga inimbitahan tayo ng ating munting kaibigan, munting kaibigan na pumunta sa kanyang kasal. So ayan na nga, at nakasakay na kami. Then ayan, nag-video ko nito para may reels ko. Syempre, para may ano, may keme, o diba? <laughs> So ayun na nga, habang nasa biyahe kami, so yan, sumisilip-silip ang bola ng aking junanak dahil di na niya talaga yan. So ayan, ang aking mga kasamahan. So ayan mo, ang aking Diyosawa ay tulog na tulog. So ayan mga Marsha, hindi nga ako nakontento sa video ko at inulit ko pa nga ang pagbibideo sa daan. <laughs> Dahil nga natutuwa ako sa Mother Nature. Napakaganda at napaka-relaxing. Ay sarap magbiyahe. Napaka-calming lang talaga mga madam ko. Ay, calming, ang sabi. So ayan na nga, at tayo ay nakarating na nga sa ating final na destinasyon. At nasa yan na nga at umiiyak na nga ang batangget na yan. So ayan na nga siya at naglalakad na nga, pinalakad ko na nga yan dahil napagod ako magkarga. Ah! <laughs> Napagod yan, bawal mapagod. So ayan na nga mga madam ko ang ating pupuntahan, dyan tayo mag-i-stay. At syempre, habang nag-stay tayo dyan ay explore muna natin yan. Ayan yung kwarto namin yun. Then mamaya magsiswimming kami dyan. So nasa tapat lang din yung swimming pool niyan. Para after ng kasal niya ay mag, ayan, mag-swimming to the keme tayo.
Kasya dito si Amara, dito magtago si Amara.
Mahal, mahulog ah.
Ay, suko na lang si Gabi, Gabi.
Ikaw, Josie, saan ka nag-work?
Jollibee pa rin siya, di ba?
Oh, saan ka na?
Sa Animal na?
Oo. Manager na to.
Manager ka na?
Oo.
Isang taon na!
Paano ah, nagda-drive? Hindi, kasi
I see you. So ayun na nga mga madam ko, bago kami pumunta sa City Hall. So ayan, nag-picture-picture muna. Dahil hindi talaga mawawala yan ang picture-picture. So ayan, nabagot ang marathon natin. Ayun, at pinunta na nga ng kanyang tatay doon sa kabila. So ayan, picture-picture muna ang kanyang inay. At ito ng mga aking dalawang magama, talagang gustong na mag-swimming. Ah ba, maliligo na yata, init na init na yarn. So ayan, picture-picture muna, kuha-kuha ng anggulo kung saan yung maganda. Ay, ang ganda-ganda talaga ng swimming pool na at mamaya magsiswimming na talaga tayo dyan, baby love. So ayan, kami-kami lang kayo kasi napakaano lang talaga, intimate lang to mga madam ko, diba? O, at nag-swimming, hindi na nakapagpigil ang batang yan. Nag-swimming at dala-dala pa ang lahat ng laruan yata, aba. So ayan na siya, pinag-swimming na din niya ang kanyang mga tayo-tayo. Ayan. So ayan, after nun, kakain na muna.
Ayan, nirambol ko na lang lahat ng video na to mga madam ko. So ayan, kumain nga po pala kami dito. Thank you, thank you talaga sa aming madam na kinasal. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Char. So ayan, napakasarap ng mga foods dyan. Talagang na-enjoy kami at nabusog. Syempre, kain-kain mo ng Bebe Loves na yarn dahil nga gusto niya ang foodangs dito. At di mawawala ang mga pa, oh, pamanok, pa sushi, o diba? Napakasarap dyan mga madam ko, napakasulit. Unti na lang yun na videoan ko dahil nga gusto na namin kumain. Syempre may ramen. Syempre di mawawala ang pa-ice cream ng kanyang ninang.
Kaya gusto niya, bardagulan.
Yummy.